Hello guys! What? Oops, teka lang. Tsaka man. Yun, hello guys. Yan, medyo nilakasan ko lang yung microphone gain kasi baka sobrang hina. Ayoko na kasing sumigaw, no oras na eh. <laughs> Hello guys, welcome back sa akin channel and welcome back sa isa namang video dito sa VisionRO. Okay, but this video is gonna be different. Okay, pero bago ang lahat, gusto ko lamang munang sabihin sa inyo, no, na finally, after ilang days or weeks, no, meron na tayong, pwede na tayong bumili netong, asa na ba yun? Netong Black Dragon Wing, no, dahil dito sa referral. Okay, kasi kailangan natin is 9, no, na referral. Ang meron na tayo ngayon is I believe 10. No, pero tignan natin. So bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, meron tayong 10. Okay. And ang next target naman, ang next target ko is itong Black Valkyrie Helm. So I need 5 na lang. Okay, para magkaroon na ng black set kung tawagin. Okay. So ayun, no. Selling black set. Okay. So ayun nga guys, kung naglaro kayo na itong VisionRO dahil sa akin, or kung naglalaro kayo na ito tapos hindi nyo pa nagagamit yung referral nyo, pwede nyo siyang gamitin sa akin. Okay, may mga nagtatanong paano gamitin yon. So basically, punta kayo dito sa Prontera at Go Zero. Tapos kausapin nyo tong referral manager. Kitang-kita naman yan dyan, di ba? May nakikita nyo yan. Tapos kausapin nyo lang siya, tapos click nyo or piliin nyo lang yung pangalawa, someone invited me here. Tapos nagtatanong ano daw yung referral code ko. Guys, wala po akong referral code. Ang i-input nyo lang dito is yung pangalan or yung IGN. Okay? So, ang i-input nyo dito is yung CJ Caveman. Ayan, double N. Pagka-input nyo niyan, okay na yan. Okay, hopefully. Okay, so hindi siya sa pilitan. No, kung nagamit nyo na, wala pong problema doon. Kung ayaw nyo gamitin, wala ring problema doon. Okay, hindi siya sa pilitan. Kung gusto nyo lang naman. Okay? So, yeah. That's for the referral. And also guys, para sa mga nanonood ng channel ko, kung na-enjoy nyo yung mga videos na ina-upload ko, please subscribe kayo. <laughs> Subscribe naman kayo kasi nakakatulong yun sa channel. Help me hit that 1,000 subscriber mark para hopefully ma-monetize na yung channel. And yeah, like nyo yung video kung nagugustuhan nyo yung mga videos. Okay, nakakatulong siya sa algorithm ni YouTube para mas makakuha pa ako ng mga viewers pa. Okay, so with all that being said and without any further ado, sasabihin ko na yung gagawin nating content for this video. Okay, so first off, I wanna give shout out kay GM Exile and kay GM Mandy, okay, sa pag-sponsor ng mga items na binigay nila sa akin. Okay? And also kay shout out kay GM Duffy, no? Kasi kung tama ang pagkakatanda ko, no, kung tama pa yun memory ko, kung wala, hindi pa ako ulyanin. <laughs> Siya kasi yung pinakauna ko nakausap na GM dito sa laro or in-game dito sa laro, okay? So yeah, so ang binigay sa akin ni GM Exile and GM Mandy, si Mandy is yung owner nito, I believe. So binigyan nila ako ng 30 days na premium ticket. Oh my God. Okay. Yan. So binigyan nila ako ng 30 days premium ticket. Tapos traveler hat. Ayan, binigyan nila ako niyan. Binigyan din nila ako nitong pouring soap pipe. <laughs> Tapos Kakashi head protector dex plus 20. Okay, and skewer na 4 slot. Wow. Okay. Tapos Taugong ka, no? Yan, high risk armor of Naga. Tapos tidal shoes na plus 9. Tapos Thanatos egg, okay? Binigyan din nila ako ng 500 credits or 5B. Okay? Binigyan na, <laughs> biglang umilaw yung phone ko. Yan. So binigyan nila ako na itong mga item na to. Okay? So shout out, salamat kay GM Exile and kay GM Mandy para dito. Okay? And syempre sa lahat pa ng mga, meron kasi ako mga notes dito na binabasa, okay? So syempre salamat din sa lahat ng iba pang GM and staff ng VisionRO. No, hindi ko pa kasi sila nakakausap yung iba, no? Kaya hindi ko pa sila kilala. No, baka kasi isipin nila eh, feeling close ako. <laughs> Baka sabihin, sino ka ba? <laughs> Mga ganun. Anyway, bakit ako binigyan ni Mandy tsaka ni Exile, ni GM Mandy and GM Exile ng items or ng mga, yan, ng mga items in-game? No, kasi sabi nila, no, napanood daw nila yung video ko. No, so salamat sa panonood. No, napanood nila yung video ko na Sith. Itong gamit ko ngayon, yung Sith. Nagre-record ba to? Yeah, nagre-record naman. Napanood nila yung Sith, no, na video ko na nag-enter ako sa Monster Arena. And gusto nila akong tulungan basically. Okay? Kasi, di ba, ang drama ng title eh. <laughs> Gusto nila akong tulungan. Okay. Guys, huwag niyong isipin na unfair, no? Na unfair to. Kasi una, hindi naman ako nanghingi. Okay? Never ako nanghingi. Kahit sinong tanongin nyo dito, never ako nanghingi sa kanila. Okay? Sila yung nagbibigay sa akin. Pero never ako nanghingi. Never ako nag-ask. No? Binigyan nila ako ng, sabi nila, reward, no? Para sa content na ginagawa ko. No, same lang naman yun sa mga streamers, no, 'di ba? Masasabi niyo bang unfair kung meron silang cut, no? Yung meron silang cut dun sa mga nagdo-donate na ginagamit yung code nila, no? I don't think so. No, dun sa mga streamer na halimbawa, 'di ba, meron uso na kasi ngayon yung streamer program na pagka parang ano yun eh, parang affiliate program na pagka may nag-donate, Meron kang cut na I don't know kung ilang percent kasi di naman ako streamer. And also wala naman ako sa ganong program. <laughs> Okay? So isipin nyo ba na unfair yon? Kumikita sila in real life na naglalaro ng game. Unfair ba yon? I don't think so kasi nagtatrabaho nila yon eh. Okay? And also, wag nyo din sanang isipin na hypocritical ako. Okay? Yung hypocritical to sa akin. Kasi di ba sinabi ko dati na hindi ko gusto yung ini-spoon fed ako. No, gusto ko yung ako mismo yung nag-grind. Pero syempre hindi naman tayo tatanggi sa biyaya. Okay? Hindi tayo tatanggi sa biyaya na natatanggap natin. Okay? And tulad ng sinabi ko, reward nila to sa akin para sa mga content na ginagawa ko sa server nila. Okay? With all that being said, okay? Sana naintindihan nyo. Okay? Gagawa tayo ngayon ng CRIT build na Sith para sa Monster Arena. Okay, again, shout out kay GM Exile kasi binigyan niya ako ng guide na nakausap ko siya sa Discord. Binigyan niya ako ng guide para sa Monster Arena at gusto ko din itong i-share sa inyo. Okay? Hindi nyo man makukuha to kasi sobrang, hindi naman OP pero ang high-end na masyado ng mga item na to. No? Hindi nyo man makukuha agad-agad pero pagka pinaghirapan nyo, makukuha nyo. And gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung pwede nyong asahan, no, pagka meron kayong same item na itong gagawin ko. Okay, so first, no, nandito <laughs> may hinanap ko pa kasi. So nandito ako sa ngayon sa Discord, tapos nire-review ko yung sinabi sa akin ni Exile. Okay, yung isang GM dito. Pero hindi natin magagawa yung full. No, sa ngayon hindi pa natin magagawa yung full kasi Diyos ko, ilang minutes na tong record ko pero wala pa rin tayo dun sa loob, okay? Pero ang sabi niya dito is gamitin ko yung plus 9 tidal shoes na may antique firelock. So gamitin natin yun. Equip na natin yan. Okay. So yan. Tapos gamitin natin is yung gamitin natin to. Gamitin natin yung skewer. Kaso yung skewer natin is walang card. Okay. So Exile, huwag kang magagalit, no, sa gagawin ko kasi ako'y medyo nagmamadali. Okay? Medyo nagmamadali tayo. Hindi natin to lalagyan ng card. Lalagyan, teka lang, teka lang, teka lang. Oo nga. Oh, hindi muna natin siya lalagyan ng card. Pero crit type siya kasi meron tayong Traveler Hat, Thorn Wings, tsaka Skewer. So, titignan ko lang kung ano yung magiging itsura niya pagdating sa loob kasi meron na tayo ngayon ay 93% critical. Okay. And ang sabi niya sa akin, kung gagamit daw ako ng, ano bang item yun? Kung gagamit ako ng Arta, yung Vanberg, hindi na ako maglalagay ng lock. Pero since hindi tayo gagamit dito ng Van Berg, eh meron tayong lock. Okay? So, ito pa lang muna. Ito pa lang muna yung gagawin ko, okay? So, part 1 pa lang ng crit type, crit build. Okay? So, part 1 lang to. Isihan mo lang. <laughs> So, kailangan natin i-retain yung liberation. Ah, no, not liberation, pero yung berserk. Kasi wala tayong agi. So, kailangan natin ng max attack speed. So, gagamitin natin dito is yung yellow lightsaber ko na merong doppelganger. So, dalawang, ay hindi, isa lang pala. Isang TG, isang The Paper, tsaka isang Abysmal Knight. Tsaka doppelganger. Okay. So, yung skewer natin is wala siyang card. Pero lalagyan natin siya next time, guys. Chill. Okay, chill. So, part 1 lang to. Titignan ko lang kung anong itsura nito. And also, sinabi ko kasi yung disclaimer na yon. Kasi gusto ko nang gawin to, okay? Hindi ko siya magagawa hanggat hindi ko din sinasabi kasi gusto ko lahat ng progress ko dito is alam nyo, baka kasi magulat kayo bigla. O, saan mo nakuha yung ano mo? Yung Kakashi mo, di ba? Tas wala akong masabi. <laughs> Ayoko naman magsinungaling. So, yeah. And also, may nakabili pala. Ay, nakita nyo, dami kong credit. <laughs> May bumili nung plus 10 wool scarf ko na 12B. So, yun, maraming maraming salamat sa pagbili ng wool scarf 12B. Yan. Sabi ko, offer. In-offeran niya ako, 12B. Yun. Sabi ko naman, sure ka, 12B? Sabi niya, oo. Idol. Yung ganun. Oh. Sure. Thank you. And, kaya lang, magpapapalit lang tayo ng credit. Exchange all my credit. Okay. So, may mga nagsasabi na hindi worth it yung one time lang na papasok dito. Pero, for the sake of this video lang and for the sake of simplicity, tama ba? No, not simplicity, pero for the sake of trial and error, one time lang yung gagawin natin. So, butterfly wing bili tayo. Siguro mga wag naman, marami. 10 lang. Ano to? Si Bakimaro, yes. So, shout out kay Bakimaro, eh, no? <laughs> Ano ba? Wala ba? I'm busy kasi, so, yeah. Pasensya na. <laughs> Hindi kita ma-entertain. I-PM mo na lang ako. Pwede naman. So, yeah. So, meron tayong Traveler's Hat, Thornwings, Skewer, and wala ba tayong ano? Dark Blinker. Meron tayong Blinker. And that's it. Okay, that's it. Tapos, plus 9 Tidal Shoes. Binigay din nila tong Tidal Shoes. Tsaka, meron tayong plus 7 High Risk Armor of Naga. Okay. So, tignan natin kung ano ang pwede nating asahan. Okay. So, enter Monster Arena one time. Whoops! Bago yan. <laughs> Baka makalimutan ko yung Flywing. O tayo mga 90 lang. 90 pieces. Sis.
Okay, meron na. Monster Arena. Enter Monster Arena. One-time access. Oh my God, 30M. Oops. Oops. No. Okay. So, Exile, chill lang ha. Hindi ko pa ginagamit yung, hindi ko pa ginagawa yung tinuro mo sa aking build. Pero titignan ko kung anong matutulong sa akin netong Thornwing set, itong crit type na to. Okay. So, I don't think meron siyang malaking improvement. Pero, it's nice to see na kahit wala tayong Arthas or yung Van Berg card, eh, tuloy-tuloy yung critical natin. Kasi nakukuha ko lang to doon sa previous equipment ko pagka nag-activate yung Arta or yung Van Berg card. Tsaka lang siya nagki-critical ng tuloy-tuloy. May naka Van Berg pa rin ata ako. Hindi na. Traveler Heart. Bobo naman. Tapos, pwede akong magsamo ng clone. Paano ba magsamo ng clone dito? Force duplicate sa sarili ko. Yan. Na-duplicate ba? Hindi ata. No, nag-skill has failed. Force. Ay, nagkakas ata to kaya hindi ko maano. Oo nga, nagkakas nga. Naatake nila ako. Ba't kasi putang ina? <laughs> Ay, sorry sa pagmumura. Teka lang ah. Para makas natin yung force duplicate. Pack. Equip tayo ng Kakashi. Tapos, force duplicate. Okay, so medyo nagkakalat ako sa video na to. Pero, uy, bakit hindi ka makapag-force duplicate? Pero gagawa ko ng mas maayos na video next time. Ngayon kasi meron lang akong hinahabol kaya number 3. Meron akong hinahabol na meron pa kasi akong gagawin. Ba't hindi ko ma-duplicate yung sarili ko? Pwede yun, di ba? Or advance, concentration, storm force projection, ripple, thrust, force choke, force drain. Teka lang ah. Hindi ba force duplicate yon? Alam ko force duplicate yun, di ba? Bobo ba ako? Plus fake name. Disguise. This is a skill you can turn on yung monster you want. Oh, monster? Ano yung ano dito? Force ripple. Push back all. Saber thrust. Force concentration. Uy, huwag ka mamamatay.
Saber pare. Okay. So anyway, hindi ko maalala kung paano ka magsasama ng clone dito. Okay. Meron akong ginagawang masama. Ay, masama tuloy. <laughs> Masama. Meron akong ginagawang mali. Okay. So, okay, magagalit muna sa akin kasi ang purpose ko lang talaga dito sa video na to is, try nga natin to force choke na to. Ang purpose ko dito is yung yung sabihin yung disclaimer. Gusto ko na kasing sabihin yun para matry ko na yung build. Kasi bibili pa ako ng card, ay maghahunt pa ako ng card, mga ganon. Okay, so ngayon, halos wala pa kayo munang makikitang big improvement. Teka lang, nakaano pala ako. Yan, halos wala kayong makikitang big improvement dun sa damage. Okay, pero katulad sinasabi ko, ano lang naman, uy, merong morok pare. Okay. Doon sinasabi ko, ang video lang talaga dapat na to is disclaimer. Gusto ko lang muna sanang gumawa ng update na may binigay sa aking item yung mga GM dito. Okay? So, next time, sa next video, tama ba? Next video. Hindi ko lang alam kung kailan, pero definitely gagawa ko. Pagkatapos ko na and naintindihan ko na lahat ng sinabi sa akin ni Exile. Kasi hindi ko pa siya masyadong gets and re-reviewin ko pa para hindi ako magkamali. Okay? Uy, yung Ifrit talaga, pare. Lugi sa'yo. So yeah, I don't think merong significant na improvement. Okay. Labas muna tayo dito. Pero ang sinabi kasi sa akin dito ni Exile, no, para sa mga nagtataka dyan. No, ang kailangan ko is mga cards pa. Tapos, Maya, may Maya Purple nga dito. Eh. Maya Purple. Tapos, oo nga, in-depth pa to, kailangan ko muna tong intindihin and kailangan kong gawin bago ko siya gawa ng video. Kasi, syempre, gusto kong maging malinis, no? Malinis yung pagkakagawa ko. Hopefully, you don't mind, Exile. Okay. Anyway, guys, yeah, that is it for the video. That is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood. I hope kahit papaano nagustuhan niyo yung video. And once again, salamat kay Exile and kay Mandy para sa pagbibigay ng mga item. I really, really appreciate it. Sobrang laking tulong para sa paggawa ng content and para patuloy pa akong makapag-produce, no, ng mga video kasi nitong mga nakaraang content, honestly, hindi ko ma-push yung content kasi wala pa akong masyadong ano, wala pa akong castle drop para matuloy yung quest ko sa BTS and wala pa akong masyadong alam dun sa Monster Arena para makapag-farm effectively. Pero Over the time, matututunan ko rin yan, okay? So maraming maraming salamat GM Exile and kay Mandy and sa lahat ng mga GM and staff dito sa VisionRO. Okay? And also sa inyo guys na mga viewers ko and sa mga nakakalaro ko dito, maraming maraming salamat sa inyo sa panonood. No? Hopefully nagustuhan nyo yung video na to and kahit papaano natuwa kayo. Okay, so kung nagustuhan nyo nga, hit the like button as usual, no? And also comment kayo sa comment section down below. Let me know kung ano bang let me know kung alin. Hindi ko alam. Basta let me know na lang kung anong gusto niyo <laughs> sabihin sa comment section down below. Let me know kung may mga iba kayong games na gusto niyo i-try ko laruin. Iniisip ko, try ko kayong laruin yung may nilalaro kasi si Ricky, yung kasama ko dito, yung para siyang Battle Royale, pero espadahan, no? Natutuwa ako sa graphics niya kasi para siyang MMORPG, pero puro PvP. Nakalimutan ko yung parang Navara ba yan? Navara Blade Point? I forgot. Pero let me know kung gusto niyo i-try ko yon or kung may mga specific games kayo na gusto niyo laruin ko. Okay guys, so yun, comment niyo sa comment section down below and also subscribe kayo sa channel ko kung nagugustuhan niyo yung mga ina-upload ko and para sa napakarami pang videos. Okay? Once again guys, sana wag niyo isiping unfair yung ginawa ng GM dito kasi it's for the content. Okay? It's for the content. Isipin niyo bang unfair yung mga yung nakakuha ng early access sa isang particular game tapos na-retain nila yung item? No, I don't think so. Pero, yeah. Okay, maraming maraming salamat sa panonood. Once again guys, my name is CJ and I will see you all sa part 2 na itong CRIT build ng ating Sith. Okay? So, thank you so much for watching guys. Yeah.